Hello mga Kainitics! Another day, another vlog na naman po tayo. Sana po mga Kainitics, hindi po kayo magsawang manood ng aking mga vlog. Alam niyo po ba mga Kainitics, sa mga hindi pa po nakakaalam, uh, ang dami ko na po mga vlog. Yes po, super dami ko na pong vlog mga Kainitics. Bali po pala mga Kainitics dito sa Blue App. Uh, bago lang po yung aking page. Kasi po mga Kainitics, dati po mga Kainitics yung page ko po, uh, binura ko na po yung mga Kainitics, gawa na napabayaan ko na kasi. Kaya sa mga bago ko pong uh, followers dyan, ayan po, uh, kung gusto niyo pong panoorin talaga mga Kainitics yung aking mga video pa, ang dami ko po mga video mga Kainitics doon po sa Red App, ayan po. Mga Kainitics, uh, search nyo po doon mga Kainitics, Miss Unitix or your channel, makikita nyo po agad yung uh, vlog ko doon, mga video ko po doon na sobrang dami mga Kainitics. Marami pa ako mga iba't ibang vlog doon na pupunta po kami sa malalayong lugar at napakagandang lugar ang aming napuntahan. Kaya i-click nyo po mga Kainitics yung notification bell doon po sa gilid para nang sa ganun mga Kainitics makikita nyo pa po lahat ng mga video ko. At kung ano po po mga update ko video doon. So ito na po mga Kainitics, balik na po tayo sa aking vlog. So for today mga Kainitics, magluluto po ako ngayon ng pansit bihon. Ayan po mga Kainitics, yung karne na po yun na yan mga Kainitics, yung pork na yan, nilaga ko na siya. And ngayon po, ginisa ko na po siya ulit. Bali po pala mga Kainitics, uh, itong pansit bihon na to, this is my favorite na favorite na favorite ko po itong pansit bihon na ito. Sa lahat po ng mga, mga pansit, ito po ang pinaka-favorite ko. Ayan po mga Kainitics, nilagay ko na po yung bawang and siling green. Kasi po mga Kainitics, gusto ko, gusto ko po sa pansit bihon na medyo, uh, medyo maanghang po siya mga Kainitics. Halo-haloin lang po natin. Ayan. Malambot na po yung uh, karne po dyan. Malambot na yan. Super sarap talaga ng ating uh, pansit bihon mga Kainitics. At alam ko na itong pansit bihon, favorite ito ng mga Pinoy. Lalo na hindi ito nawawala sa handaan. O, diba? Pagdating sa mga handaan, sa piyesta, o diba hindi nawawala ang pansit bihon. Laging may pansit bihon sa handaan. And depende lang po sa atin kung anong ihahalo natin doon, kung uh, chicken ba or pork. Sa akin po mga Kainitics, pork po yung nilagay ko. Ayan na po mga Kainitics, nilagay ko na po yung Baguio beans. Ayan, napakadaming gulay po ang aking nilagay sa ating pansit bihon. So ayan po mga Kainitics, nilagay ko na po yung carrots pangalawa.
Ayan, halo-haloin lang po natin mga kainitics hanggang sa maluto po yung uh, Baguio beans at saka carrots. Yan, halo-haloin lang po mga kainitics. Ayan po, nilagyan ko po siya ng isang basong tubig. Ayan. Naka-reserve na po kasi yan mga kainitics para sa ating uh, pansit bihon mamaya. Ayan, nilagyan ko po siya ng pangpasarap. Ayan, kasama po yun sa ano mga kainitics ha, sa bihon doon. Ayan po mga kainitics, nilagay ko na po yung uh, last nating gulay. Ayan po yung repolyo. Ayan. Halo-haloin po natin ulit hanggang sa lumambot na po siya lahat. Ayan. Bali po pala mga kainitics, uh, maraming beses na po ako nagluluto ng pansit bihon. Ah, natutunan ko po ito mga kainitics sa mga kasamahan ko dati. Ayan, tumitingin po ako sa kanila kung paano sila magluto. And ngayon, nai-apply ko na po sa sarili ko, di ba? So, nilagay, nilagay ko na po yung pansit bihon, nilagyan na rin po ng toyo.
Di!
So, ayan po mga kainitics, halo-haloin lang po natin ulit mga kainitics. Ayan po. Sino po dito na nagluluto ng pansit bihon, eh, dalawang sandok yung nagamit?
Ah, ganyan, ganyan.
Mag-comment po kayo sa baba kung, kung nagluto pa kayo ng pansit bihon, dalawang sandok yung ginagamit nyo, di ba? Yes, dalawang sandok talaga ang gagamitin, lalo na mga kainitics pag marami ang niluluto mo, di ba? Para nasa ganun mga kainitics, pantay-pantay po yung uh, pagkaluto ng pansit bihon at mahalo-halo mo po lahat ng mga recados or ingredients dyan, di ba?
Ito lang dapat ang mantika, pansit lang ah, hindi yung mga condiments paligid ah.
Kailangan na pantay-pantay. Katulad din mga kainitics na pagmamahal mo sa iyong anak, o di ba kailangan pag mahal natin yung mahalin natin yung mga anak natin, kailangan pantay-pantay. Ayan, kain na po tayo mga ka-Unitix. Dapat po mga ka-Unitix, kapag ikaw ay uh, meron ng anak, ituro niyo po sa mga anak ninyo na uh, bago kayo kumain, magdasal muna, o di ba? Magdasal muna. Kasi hindi yung kain ka kagad, wala ka pang dasal-dasal. Ayan po mga ka-Unitix, ayan yung partner ko, hindi na naman po nagpa-video. Bali po pala mga ka-Unitix, pagod na pagod yan. Galing po yan sa work. Kakauwi niya lang. Nagbago na naman yung schedule niya. So, bali po mga ka-Unitix, yung out niya kasi sa work, six P M So, uh, mga seven, ayan, darating na yan siya dito sa bahay. Ayan, gusto ko kasi pag, pag, paghandaan siya. Ayan. Ayaw lang talaga niyang magpa, ano po sa akin, magpa-video. Wala naman po siya magawa mga ka-Unitics dahil ang kanyang partner pangarap na maging artista. So, hindi lang po ako mga ka-Unitics, uh, hindi lang po ako mga ka-Unitics uh, naging artista gawa ng uh, nasa thirties na kasi ako mga ka-Unitics. And lahat po ng mga audition na po na, na auditionan ko na po, and syempre baka hindi ko lang po kapala, kapalaran sa ngayon. Kaya sa ngayon muna mga ka-Unitics, busy po ako sa pag-promote ng mga product doon po sa Black App. Ayan po. Hanggang dito na lang po aking video mga ka-Unitics. Bye-bye! I love you all!
Do it again. Girl, I know you're looking for a man who can love you to the end.